Lagay natin yung pera. Pera, lagay mo yung pera. So ayun guys, shout out kami sa SNB. So magpiprint tayo ng card kasi wala pa akong card. So tara, punta tayo. First, dito. Print na order card, di ba? English. Issue with ID. Tapos, Iqama. Tapos, send siya ng OTP. Then, confirm. Ayan, process na. Choose yung pangalan sa card. So, piliin natin ito. May select naman. Ayan, pangatlo. So, select. Tapos, ayan na. Lumabas na. Then, confirm natin. So zero yung ano niya. Wala kang babayaran. So, ano tayo ng index. Ayan, tapos, captured na agad. So, di ba? Walang kahassle-hassle. So, printing na yung card. Ayan, malapit na. So, printing na yung card. So, hintayin natin lumabas. Tapos, after that, isubukan natin dun sa kabila. Dito kasi sa Saudi, pwede kang kumuha kahit ikaw lang mag-isa. So, at siyempre, pag ano, dapat alam mo rin, di ba? Kasi, mahirap din kung hindi mo, ano, kasi may English naman eh. May Arabic, English yung pagkakuha ng ano, ng card. So, hindi ka rin mahirapan. Dito yan lalabas. Tapos, pag nag-blink yan, ayan na yan. So, ayan, lumabas na, nag-blink na siya. Mayroon siyang, ano, code. Confirm. Yun. Tapos, meron na card, o, di ba? Ang galing. So, iyon, may sadya siya na may ano siya. Huwag kayo magtaka, meron talaga yan. Ganyan. Sa kasama ko din ganun. So, ayan. May issue na. Yung card ko. Ayan. Bolo Perodes. Then, change pin natin dito sa kabila. Para sa Pilipinas lang din, sini-change mo yung ano, yung pin para hindi mo makalimutan. Please enter your personal identification pin. Tapos other services. Tapos ito, makikita ka, change pin. Ayan. Please enter your new. Siyempre, hindi mo makakalimutan sa buong buhay mo. <laughs> Yung birthday mo. Ay, yung taon mo. New pin.
Okay, aywa. So, ayun na, napalitan ko na ng PIN. Ito naman ay subukan natin mag-deposit. Gamit natin ito. Kaya lang din mag-deposit. Lagyan natin yung card. Tapos dito natin ilalagay. Process na. Tapos, PIN. Continue. Tapos magbubukas yan. Cash deposit tayo. Cash deposit to account. Ayan. Di ba? Mabilis lang yung process dito. So, lagay natin yung pera. Lalagay mo yung pera. Pasok na yun doon. Di ba? Walang charge, walang kahit anong babayaran mo pag nag-ano. Diba? Process na, ginigiling na yun. Pinunit na yung ano.
Gising ng 500.
<laughs> Yan, accept. Yan. Maganda, accept. Tapos, invest additional income rental allowance. Lagay din salary para ano, accept. O, di ba? May 500 na. No tayo kasi makikita naman sa mobile phone. So, kahit walang receipt.
Dyan na.
Aywa. So, ayun na guys, makikita mo na yung ano mo, makikita mo na yung record mo doon o yung deposit mo doon sa cellphone. So, mobile banking naman to eh. So, ayun guys, yun lang. Salamat.